Ayan guys, ayan yung kulungan namin, nilinis ko kanina. Ayan. Ayan yung mga puno. Ayan guys. Oh. Kaso lang pag naulan dito guys, ano to, nagbabaha yan dyan, oh. Magbabaha yan dyan sa mababa na yan na part. Baha yan dyan. Kaya nakakatakot pag umulan. Hello, bebe!
Hello po.
<laughs> Ang aking birthday celebrant. <laughs> Naglilinis. <laughs> Linis-linis muna kami guys. Yung mga, ayan. Yung mga winalis ko kanina, ayan, sinigaan ko na kasi parang ulan guys. Para mabawas-bawasan yung mga basura, nakakatakot kasi baka may maapakan na ahas o ano pa dyan. Kaya sinigaan ko na. Coco! Yun yung aso namin. Ayun yung puno ng kawayan, oh. Yung puno ng kawayan, ayan.
Guys, tignan niyo nagawa ko.
Yung puno ng kawayan, ang ganda. Actually, maganda dito pag nalinisan, pero ang dumi lang kasi. Kasi ito dito una part talaga nagbaha-baha ito. Itong part na to, nagbabaha to dito guys, ang part na to. Ayan, Coco. Coco. Ayan yung aso, ayan yung aming sinigaan na. Para ano, mabawas-bawasan yung basura dito. Ayan. Ganda rin yung mga puno ng kawayan, oh guys. Puno ng kawayan yan. Maayos siya pag nalinisan. Kaya pa ba? Maano lang dito, oh. Nilinis ko lang kasi nakakatakot baka makapaapak. Nandun yung kulungan namin ng baboy, oh. Ayan, dito kami. Yung mga puno yan dyan. Puro puno dito. Kaya nakakatakot minsan pag ano, may kawayan pa doon. Oh. Puno. You know guys, yun yung mga pinya na tinanim ko, oh. Hindi na didiligan. Yun yung mga tumubo lang na tinanim ni Modrabels na ube. Ayan. Malaki na din pala yung pinya doon. Ayan. Oh, diba? Ayan guys.
Ayan. Andun sa unahan yung anak ko nagsisiga. <laughs> Ito kami sa baba, guys. Puro mga ano dito. Kahoy. Ay ng baboy. Ayan. Hindi ko na alam kung anong tawag dyan. Tinanim namin, malaki na pala, oh. Yan.